Ayan, maray na aga. Maray na aga saindo gabos. Ayan, presko na ang inday. Late na nga ako nakapaligo, guys, kasi nag-live si Inday sa Y T. Ayan. Maganda yung guys, umpisahan natin ang ating ginagawa sa umaga ng maligo muna tayo. Ayan, bago tayo mag, ano, ayan, tatambay muna tayo dun sa tambayan natin sa labas. Paaraw tayo. Ayan, dito tayo na nakatambay. Hindi pa pinapasok ng araw, guys. So, siguro mamaya konti. Ayan, papasok na yung araw. Magpapasikat muna tayo ng araw. Ayan. Araw sa umaga. Ayan, presko na tayo. Ayan, maganda mag-umpisa ng trabaho ng presko na. Maaliwalas sa pakiramdam. Ayan guys, ito ang aming tambayan. Ito ang aking tinatambayan. Ang daming puno. Para akong nasa probinsya lang din. Ayan, tsaka presko talaga. Super presko. Ayan, mga lalabs. Ayan, umpisa na yung hangin. Sana mahangin ngayon. Kasi mamayang twelve, pupunta ako ng school ni Sid. So, kuha na ng kanilang card, third grading. Napakainit nun, guys. Grabe. Super init. Ayan, inom tayo ng maraming tubig, mga lalabs, kasi yun lang ang panangga natin sa sobrang init. Ayan, sabi nga nila, sabi nga yung napanood ko sa, napanood kong video kay sa isang doktor, pag galing ka sa labas na mainit, palipa, palipasin mo muna yung mga at least thirty minutes bago ka iinom ng tubig. Ayan, kung kaya mong uminom ng medyo maligamgam, yun ang iinumin. Huwag daw muna agad iinom ng malamig. Ayan. Ako, ginagawa ko naman yun, guys. Kung hindi man maligamgam, yung tubig na tubig lang na sariwa. Ayan, pumapasok na yung init, guys. Ayan, pumapasok na yung araw. So, magpapaaraw ako sa likod muna. Ayan. Happy-happy lang tayo, mga lalabs. Ingat tayo palagi dahil napakainit po talaga ng panahon. Yan ang ating aurahan. Ayan ang ating kapaligiran. Ayan. Ayan, guys. Thank you, thank you so much. Happy Friday po sa lahat. Thank you for watching. Bye.